Kaliwa't kanan na ang pagdating ng mga bus at pagsakay baba ng mga pasaherong ito sa mga terminal ng bus sa GovPac Road, Baguio City. Pero ang bilang na yan, maaari pa raw dumoble o umabot pa ng triple sa pagsisimula ng Semana Santa o mahal na araw sa susunod na linggo.
Sa ito pong malalapit na Semana Santa, unang-una po pag yung Biyernes Santo, may maunti lang po yung biyahe natin. Saka itong darating na Miyerkules Huwebes, kailangan po silang mag-advance booking, lalo ng mga pa-Manila. Pero yung mga local route namin, umaasa po sila na matutugunan na namin yung mga bus na kailangan po nila.
Pero bago pa tuluyang dumagsa ang mga pasahero turista, nakapag-visita iglesia na ang mga kaanak ni Trixie na mula pa Vigan, Ilocos Sur. Kanilang first stop ang Baguio Cathedral.
Dahil nalalapit na po yung Lenten season, kaya po kami pumunta dito to um, ask for guidance. As much as possible, uh, mas maganda pag earlier, pero um, syempre po, yung, yung, yung days ng Lenten season po, syempre importante pa rin po na mag-attend po tayo sa mga ganong, um, sa mga, sa duration po ng Lenten season.
Bagamat hindi pa ganon kadami ang mga mananampalatayang bumisita, doble pa rin ang ginagawa nilang pag-iingat laban sa mga mandurukot.
Hindi po natin alam yung mga, um, kung kailan po aatake yung mga ganong kawatan. Ilalagay ko lang yung <laughs> bag ko sa harap, tapos syempre be attentive po sa mga surroundings po natin.
Nakaantabay naman dito ang Baguio City Police Office. Bukod sa daloy ng trapiko, maigting rin na babantayan ng Baguio City Police Office ang mga mandurukot na sumasabay rin sa dagsa ng mga turista. At upang matiyak ang seguridad ng mga residente at turista na darayo sa City of Pines ngayong Semana Santa, magpapadala sila ng higit sa isang libong mga uniform personnel at community volunteers. Kahapon, ipresenta nila ang mga plano nito sa darating na summer vacation o Sumbac twenty twenty-four na parte ng kanilang paghahanda. Kabilang sa mga napag-usapan ang pagtatayo ng Police Assistance Desk sa mga matataong lugar gaya ng mga simbahan, bus terminal at mga pasyalan.
Para naman maiwasan nga kung kasi hindi na, sumasabay kasi yung mga nananamantala sa ganitong um, panahon. So babantayan natin yan.
Muli ring ipinaalala ng ahensya ang pag-iingat ng mga motorista sa pagmamaneho. Noong nakaraang Sumbac Operation noong twenty twenty-three, umabot kasi sa isang daan at limamput isang kaso ng vehicular traffic accidents ang naitala ng B C P O sa Baguio City.
We would like to ensure na yung mga turista and of course the residents will uh, enjoy their uh, vacation.
Patuloy pa rin bukas ang Kennon Road pero depende pa ito sa ipinapatupad na traffic scheme. Magsisimula ang Sumbak Operation ng B C P O sa Lunes Santo, March twenty-five at magtatapos ito sa May thirty-one ngayong taon. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.